Uy, saan nyo dadalhin yan?
Ay, dito lang po. Ay, sasakay na namin to.
Saan nyo dadalhin?
Bali, papa, ano lang po, pa-repair lang ng konting, ano, kasi mataas po yung pinaka-size namin.
Ah, re-repair lang.
Opo, kasi alanganin po sa ano eh.
Kala ko bibilin nyo na eh.
Ay, hindi po.
2 milyon ko sana ibebenta, idol.
Ay, kung kaya lang po eh. <laughs>
<laughs> Sanay na sanay eh, oh.
Ingatan niyo yan, ha?
Basic.
For safety.
For safety kasi nadala na ako sa isang motor eh. Yeah! Ayan, nakisakay na ako. So, hindi siya basta-basta sinasakay lang tapos dadalhin, idol.
Opo. Ang ano po, ang ano namin to, for safety, tali na maayos, tapos po, yung mga naka-bike po.
Ah, parang sa barko, no? Sa Roro.
Opo. Kaya po kahit malayong pupunta, hindi po.
Yung biyahe, alam nyo, safe yung mga motorsiklo nyo.
Opo.
Complete tie down talaga.
Hindi siya ano,
Oo. Hindi yung basta-basta tinatali lang.
nakatali po kay kung saan.
Ayan, oh.
Kaya kung, opo, kung saan saan ito tali.
Sinesecure nila. So, ngayon, nakatayo na siya. So, hindi siya basta-basta na sinakay lang sa motor. Kasi pag tayo lang yung nagdala nito, sakay lang natin sa pick-up, konting tali, okay na.
Opo, tama po. Kung saan lang tama po. Opo. Ito po, kahit saan pong lugar tayo pupunta. At opo, Mindanao po.
Kahit Mindanao, idol, no? Okay to.
Nakakarating po tayo dyan.
So, hindi lang kayo basta Manila nag-deliver or
Opo, tama po.
Nationwide po.
nagpi-pick up. Nationwide.
Nationwide.
So, susunod, worldwide.
Nationwide po. Yan.
<laughs> Hopefully.
<laughs> Tama po.
Ayan o, so mga idol, dito tayo nagpa-service sa Bike Hauler. Ito yung kanilang t-shirt, ayan. Idol, pakita mo, pati mukha mo, pakita mo na rin.
Yes.
Ayan, shoutout sa Bike Hauler.
<laughs> Bye, Color.
Ayan, si idol din, oh. Sinesecure nila dito yung mga motorsiklo natin para alam natin na safe sa pupuntahan kasi hindi naman, alam nyo naman na hindi basta-basta pagka sarili nating motorsiklo yung pinapa-deliver natin or pinapa-service natin. Kailangan safe din. Kasi para hindi tayo madala magpa-service sa kanila. So, eto. Ha? Nakasecure na rin. So, nakasecure na. Ang daming tali.
For safety po namin.
Magkikita kami after 2 weeks. Abangan natin mga idol kung saan dadalhin to si Ford. Papapogi muna daw siya. Dapat kasing pogi mo, idol.
Ang pinaka-opisina po namin sa Intramuros.
Para talagang baby, naka-aircon pa.